Hi guys! Nagsasawa na ba kayo sa egg na nilaga or egg na adobo? Mm. For today's video, magluluto tayo ng egg curry. Let's do this! Muna natin mantika, mustard seed, fennel, halo-haluin, onion, salt, tomato, ginger, garlic, curry leaves, curry powder, turmeric, um, chili, um, patat, garam masala, water, salt. Takpan. Pag naluto na yung tomato, ayan, ilagay na yung itlog. Tapos, lagyan ng cilantro.